Ala, ayan na siya.
Nang isilang ka sa mundong ito, laking tuwa ang magulang mo at ang kamay nila ang iyong ilaw.
Magaling! Ang galing nito!
Pati ano, pati lahat, oh.
Nagdaan pa ang mga araw, habang landas mo'y naligaw, ikaw ay nalulong sa masamang bisyo. At ang una mong nilapitan, ang iyong inang lumuluha, at ang tanong, anak, ba't ka nakaganyan?
Parang ito na yata yung ano mo.
May drama pa!
At ang iyong mga mata biglang lumuha ng di mo napapansin. Pagsisisi nang sa isip mong nalaman mo, ika'y nagkamali.
Nagsitayuan ang mga taga Cebu. Wow!
Ang galing ng boses niya!
Ano bang pangarap mo sa buhay? Ano bang gusto mo? Gusto mo maging singer? Gusto mo magpaarkila ng Amerikana? Anong
Gusto ko maging sikat na singer po.
maging singer? Kung ikaw ay magiging singer, saan mo gustong umawit?
Siyempre dito lang sa Pilipinas Got Talent.
Sana magtagumpay ka para maiahon mo yung pamilya mo sa sitwasyon nyo ngayon. Meron ka ng magandang trabaho na mas malaki-laki ang pagkakakitaan.
Maraming salamat po.
Galing na galing kami sa'yo. Cool na cool ka eh. Relax na relax ka. Nung kumanta ka, lalo kang na-relax.
Pambihira ang ginawa mo. Akala namin horror. Nung gumalaw ka, talagang horror pa rin. Pero nung kumanta ka, doon kami mo pinabilib.
Thank you po.
Sinacharot-charot mo kami. Dinadaan mo kami sa comedy. Eh, ang lupit mo palang kumanta.
Petmalu!
Pet Malu!
Thank you po.
Magaling kang kumanta. Pasok sa isang singer dito sa P G.
Thank you.
Okay, boto na kami. Yes ako sa'yo.
Yes!
Sobrang yes ako sa'yo.
Yes for you.
Thank you po sa inyo lahat po.
Congratulations! Lahat kami ay yes para sa'yo.
Salamat.
Magkita tayo ulit, ha?
Okay po.
Salamat!